Hi guys! Gusto ko lang po i-share ang mga ugali ng mga British. Based on my experience kasi my husband is British po. Una, hindi po sila showy sa feelings nila. Kahit mahal na mahal ka po nila, hindi po sila yung feelings na hindi nila ipapakita. Hindi gaya sa atin na super showy po tayo sa feelings natin. Pangalawa, hindi uso yung tampururot po dito. Hindi po kayo sinusuyo pag nagtatampo po kayo dito kung may British husband po kayo. Mamamatay ka lang sa kakatampo, hindi po kayo susuyuin. Kaya magi-give up na lang po kayo kasi sabi ng husband ko, ang tampururot po is a childish thing. So, lagi niya sinasabi, grow up. We are matured already. Tampo is very child thing. Kaya hindi na po ako nagtatampo. More adjustment po talaga basta may foreign husband po kayo. Thanks for watching!